Wala na kami nun.
Anong wala na? Kailan na nga, di mo ba alam sikat na sikat yan sa ano? Social media? Di ka nahiya?
Kaya nga, tinigil na namin eh.
Ano na?
Kaya nga tinigil na namin.
Bakit tinigil? Sana tinuloy nyo? Ano? Daming tao pa. Ang daming tao sa mundo, sa tanod mo pa ako pinagpalit. Bakit? Kulang ba yung mga pinadadala ko sa'yo? Ha? Kulang ba yung sustento binibigay sa inyo ng mga anak mo? Ha?
Hindi.
O di pala, eh, bakit ganun? Grabe naman yung kalooban mo. Ano? Bakit mo ako pinagpalit sa ganun? Ha?
Ano bang bakit? Gusto ko malaman kung bakit.
O bakit? Sabi mo. O ano? Nagkulang ba ako sa inyo? Lahat naman binibigay ko ha?
Alin, yung pera? Puro pera lang pinapaano mo.
O ano pa ba dapat?
Siyempre, kailangan din ng ano mo, presensya mo, ng ano.
Presensya, alam mo seaman ako na nagtatrabaho sa malayo. Ano yun, uwian? Ganon?
Hindi, hindi lang puro pera lahat na kaano yung ano.
Sana mahiya ka naman, oh. Kung di ko pa napanood yung video na yun, hindi ko malalaman eh. Pinagtatawanan na ako ng mga kasama ko ah. Ano ba yun? Bigyan mo naman ako ng kahihiyan. Tapos ngayon sasabihin mo, wala na kayo. Tapos pag alis ko, malalaman ko na naman, kayo na naman. Anong buhay yan? Ano?
Wala na nga, iniwalayan ko na.
Ano, gaganda na tayo? O ano plano mo?
Tinigil na nga, di ba?
O ano plano mo kung tinigil na? O ano ngayon? Yung buhay ko, papakahirap ko sa barko, tapos ganyan lang gagawin mo. Ganyan ka na ba kakati ngayon?
Grabe ka naman magsalita.
O ano tawag sa ginawa mo? Di ba kakatihan yun?
Bakit? Nabibigay mo ba yung mga ano, pangangailangan ko?
Ano pa kailangan pa ba hinahanap ko? Alam mo ba na yung pinagtatrabahuan ko? Mag-isip ka nga. Pira ako pangangailangan. Lahat naman binibigay ko sa inyo ah. Sabi ng buhay ano. Ito, itong bahay na to. Di ba kasi yung pinangalan to? Oh, kulang pa ba yun? Di ba sabi mo noon gusto mo sariling bahay? Ito na. Ang bira. Dito niyo pa ginawa ah. Ang ina talaga ng buhay yan. Kapal naman ang mukha mo. Ano, ganyan ka na lang. Ha?
Ano gagawin ko? Ano gusto mong gawin?
Pati magulang mo, kinakampihan ka pa. Ano, ganyan na lang. Wala na.
Ano ang gagawin?
Bira. Gusto ko malaman sa'yo kung ano gusto mo mangyari. Itigilan na natin to, sasama ko sa tanod.
Wala na nga kami, hiwalayan ko na nga yun.
Madaling sabihin yan eh. Hindi mo na ako binigyan ng kahiyan, no? Alam mo, hindi mo lang ako kinain. Naiiputan pa, hindi naipot, ihi pa eh. Nagtatawa na ako ng mga kasama ko eh. Sobrang kahihiyan binigay mo sa akin eh. Hindi ka na naawa eh. Papakahirap ako ron eh. Tinitipid ko yung sarili ko para may makapagpadala sa'yo ah.
Ano?
Huwag maingay dyan, nakakahiya ka.
Ngayon naiiyak ka? Ang tibay mo naman, wow! Lupit mo naman. Ikaw, bandang na, ikaw pa nahiya ah. Hindi mo naisip yung una mong ginawa, mas nakakahiya yun. Tindi mo naman. Ganyan ka na lang. Alam mo kung ako sa'yo, ako na mismo lalayas dito eh. Bahay na to. Ito, nandito ka pa rin, tibay ng kalooban mo naman. Sasabihin mo na sa akin, wala na kayo. Sobra naman yung ano mo. Ang hirap. Kapal ng mukha mo.